Stalker nagtago sa ilalim ng kama ng babae at tinext ang babae ng "I'm watching you." Isang babaeng teenager ang nakahuli sa isang stalker na nagtatago sa ilalim ng kanyang kama matapos siya makatanggap ng mga text messages na nagsasabing "I'm watching you" at "I'm in your house." Ang sixteen-year-old na biktima ay nasa bahay kasama ang kanyang ina noong July three nang nakatanggap siya ng magkakasunod na nakakagambalang text messages mula sa eighteen-year-old na stalker na si Kyle Ravenscroft. Nagpunta ang babae sa kwarto ng kanyang ina sa second floor para matulog. Nasa first floor ang sarili niyang kwarto. Bago siya makatulog, nag-text ang stalker ng "Andito ako sa bahay mo." Kinabukasan, nasa sarili niyang kwarto ang babae, nakaupo sa kama at may kausap sa telepono nang naramdaman niyang may nakatingin sa kanya. Chinek niya ang mga cabinet at napansin niyang nausog ang mga kahon ng sapatos na nakalagay sa ilalim ng kanyang kama. Pagsilip niya sa ilalim ng kama, nakita niyang nagtatago doon si Ravenscroft. Dumating ang ina ng babae at sinigawan si Ravenscroft na umalis, pero nagawa pa nitong nakawin ang telepono ng babae. Pagdating ng pulis sa bahay ng stalker, tumakas ito pero sumurrender rin pagkatapos. Nakalaya siya sa bail pero naaresto siyang muli matapos siyang subukang mag-abot ng sulat sa babae habang nasa trabaho ito.